Oo nga, abot dito yung amoy din, oh. Abot mo yun, yun. Tagal naman yun. Mamaya.
So yan guys, maglalaba kami ng helmet.
Sa seven minutes na yun. Hmm.
Galing no? Tingnan natin kung totoo nga.
Para makulob yung ano, amoy.
Panglinis.
Init ah.
Galing no? Umusok.
Sunog, sunog na guys yung helmet natin.
<laughs>
<laughs> Nawala na yung helmet.
Ito na yung after. <laughs> Nawala ang helmet, sunog na mo. <laughs>
Nawala po guys.
Yung mga intercom na sumabog na intercom. <laughs> Ay, nawala na yung ano, yung helmet. Sumabog yung intercom. <laughs>
Pakawala na po ng ano.
Bilisan mo, may next pa naman ako. Oh. <laughs>
Ito na siya.
Hmm. So yun oh, umuusok na. Guys, umuusok na siya. Guys, tingnan natin kung yung helmet ng kasama ko. Tagal naman. Maglalaba kami ng helmet. Next. Itong sa akin. Umuusok siya. Ganyan pala ang paglalaba ng helmet. So yun guys. Tayo naman ang maglalaba. Buksan muna natin to. Buksan natin to.
Sa mo ano mo doy?
Ha? Teka, mahirap yan mo. Yan. Okay na yan, Chan? Yan. Tapos, lalagay tayo ng sera. three, four, five. Yun, umilaw. So, ayan. Antayin na lang natin mga eight minutes. Ayan, oh. eight minutes. So guys, umusok na. Umuusok siya.
So yun guys, oh, tingnan nyo. Umuusok. Mga four minutes, malapit na ito matapos. So yun guys, oh. Malapit na to, oh. Umuusok-usok. Ang galing din eh. three minutes, matatapos na. Ayun oh, ang bango. Mabango yung amoy niya, parang amoy ano, Downy. Ang galing oh. So first time natin maglaba ng helmet sa ganito. So guys, tapos na. Ayun na, wala nang oras. So ayan oh. Okay na. So ayan guys, pangatlong helmet na nilaba namin sa kasama ko. Mainit pala siya pagkatapos. Tapos mabango. Yan pala yung ano, pinapatay niya yung mga mikrobyo. Microbio. <laughs> Yan. Okay na. So guys, umusok na naman. Malapit na rin ito matapos. Mabango. Galing, no? So yan guys, malapit na, patapos na. Ang bango. Tingnan natin. So ayan, tapos na. Tumunog na. May sound siya. Tingnan natin, mainit. Kunin ko na. Tapos na eh. Tingnan natin. Guys, mainit. Mainit siya. Bango, ang bango. Yun oh. Tanggal na ang merkobyo. Ang init. Ang init yung bakal. <laughs> Oh.